Isang bagong milestone sa buhay mag-asawa ang naabot nina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos nilang pasilipan sa publiko ang kanilang bagong bahay. Ang magkasintahan, na kilalang pribado pagdating sa kanilang personal na buhay, ay nagbahagi ng ilang mga larawan at video ng kanilang stunning brand new home, na agad namang kinagiliwan ng kanilang mga fans. Ayon sa mga ulat, ang bagong bahay ng mag-asawa ay matatagpuan sa isang exclusive at high-end na subdivision, na kilala sa kanyang tranquil at lush surroundings. Ang property ay itinayo mula sa ground up, na may kontribusyon mismo sina Kim at Paulo sa pagdidisenyo nito. Ayon sa kanila, bawat bahagi ng bahay ay personal nilang pinili, mula sa mga materyales hanggang sa mga dekorasyon, upang masiguro na magre-reflect ito ng kanilang personalidad at estilo. Sa unang pagkakataon, ibinahagi ni Kim sa kanyang social media accounts ang ilang mga sneak peeks ng kanilang tahanan. Kitang-kita ang modern at eleganteng design ng bahay, na may spacious living areas, floor-to-ceiling windows, at sleek furniture. "Welcome to our humble abode," ani Kim sa isang Instagram post, na may kasamang larawan ng kanilang cozy living room na puno ng natural light at minimalist na dekorasyon. Ipinakita rin ng magkasintahan ang kanilang state-of-the-art kitchen, kung saan makikita ang mga top-of-the-line appliances at modern fixtures. Ayon kay Paulo, ang kitchen ay isa sa kanilang paboritong bahagi ng bahay dahil dito sila madalas nagbobonding sa pagluluto at paghahanda ng mga special meals. "This is where we create new memories, one dish at a time," sabi ni Paulo habang ipinapakita ang kanilang elegant kitchen island at dining area. Bukod sa kanilang living and dining areas, ipinakita rin nina Kim at Paulo ang kanilang luxurious master bedroom na may ensuite bathroom, walk-in closet, at isang private balcony na nagbibigay ng stunning view ng kanilang backyard garden.
Ang bedroom ay may warm tones at cozy furnishings, na nagbibigay ng relaxing ambience. Perfect para sa mag-asawa na gustong magpahinga pagkatapos ng kanilang busy schedules. Ang backyard ng kanilang bahay ay isa ring highlight, kung saan makikita ang isang beautifully landscaped garden at swimming pool. Ayon kay Kim, ang backyard ay kanilang little oasis, kung saan sila nagre-relax at nag-e-enjoy sa mga outdoor activities. "We wanted a space where we can connect with nature and just unwind," ani Kim habang ipinapakita ang kanilang poolside lounge area na may comfortable outdoor seating at lush greenery. Ayon sa mga kaibigan ng magkasintahan, ang bagong bahay ay sumasalamin sa kanilang pangarap na magkaroon ng isang tahanan na puno ng pagmamahalan at saya. "This house is not just a place to live, but a space where we can grow together and build our future," pahayag ni Paulo. Ang mga fans at netizens ay agad na nagpahayag ng kanilang paghanga at suporta sa magkasintahan matapos makita ang kanilang bagong tahanan. Maraming mga comments ang nagpahayag ng pagbati sa kanila, at ang hashtag na #KimPauloNewHome ay nagtrending sa social media. Ang mga fans ay hindi rin mapigilan ang magbigay ng kanilang opinyon sa stunning design at eleganteng vibe ng bahay, na tila mula sa mga pahina ng isang luxury home magazine. Bagamat naging bukas sina Kim at Paulo sa pagpapakita ng kanilang tahanan, nanatiling pribado pa rin sila pagdating sa iba pang bahagi ng kanilang personal na buhay. Gayunpaman, ang kanilang pagbabahagi ng kanilang bagong bahay ay isang patunay ng kanilang pagmamahalan at pagsasama, na patuloy na inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Sa kabuuan, ang bagong bahay nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay hindi lamang isang simbolo ng kanilang tagumpay, kundi isang lugar kung saan nila ipagpapatuloy ang kanilang journey bilang mag-asawa. Ang bawat sulok ng bahay ay may kwento, at ang bawat detalye ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagbuo ng isang buhay na puno ng pagmamahal at kaligayahan.